Bibigyan kita ng 500 pesos ate, pero kailangan mong ubusin itong pork broccoli, rice at matcha milk tea within 3 minutes. Ate, kapag nagawa mo ubos yan, sa'yo na ang 500 pesos na ito, kunin mo.
Bago tayo magpatuloy sa video ito mga katropa, kung bago lang kayo dito sa aking page, baka naman.
So paano ate, kakasaka ba sa ating 3 minutes eating challenge? Kaya bang maubos ang pagkain ito nang hindi natatapos ang oras mo?
Kakasa ako dahil palaban ako sa pagkain.
Yun mga katropa, narinig nyo naman na si ate daw ay kakasa dahil palaban daw siya sa pagkain. <laughs> Sa pagkain siya palaban. Kaya naman ate, ibaba mo na ang pera at mag-ready ka na dahil your timer starts now. Sige ate, lapangin mo na yan. Kaya mo yan ha. So pork broccoli yung ulam dito ni ate mga katropa, tapos one rice lang. At saka itong matcha milk tea. Kaya mo yan.
Marami pa, boss. Ha? Marami pa.
Sige ate ha. Okay, so mga katropa, si ate dito ay nagkutsara at tinidor na. Dahil ayaw niya magkamay at siya ay magpapalagay ng Cutex. Sige ate, mag-concentrate ka ha, kaya mo yan. Okay? So kahit babae mga katropa ay talagang palaban sa paglapang. Tuloy-tuloy lang ate ha. Ipakita mo ang gilas at bilis ng mga kababaihan. Kaya mo yan ate. Yan. Okay, so mga katropa, si ate meron pang 2 minutes and 12 seconds para ubusin ang pagkain ito. Kakaunti na. Kayang-kaya. Sige ate, kaya mo yan. Yan. Sige, medyo bilisan mo subo ate, kaya mo yan. Subo sabay lunok. Yan, kailangan din ubusin yan, yung matcha milk tea ate. Okay. Sarap. Okay, si ate mga katropa ay meron pang 1 minute and 37 seconds. Kaya pa, mahaba pa yung oras. Kahit pa simple-simpleng subo dyan eh, mauubos talaga yan. Mahaba pa yung oras mo te. Huwag ka susuko. Okay, so uminom ng milk tea dito si ate mga katropa. Matcha flavor nga pala ito. Mga katropa, si ate meron pang 1 minute and 11 seconds para ubusin ang pagkain ito. Kakunti na. Kaya pa yan, one rice lang yan te. Okay. Last 1 minute.
Last 50 seconds. Ano sa tingin nyo mga katropa, kakayanin pa ba ni ate na maubos ang pagkain ito? O hindi? Sa tingin ko naman ay kakayanin pa dahil sabi ni tatay ay kaya pa. Tatay, kaya pang maubos? Kaya pa. <laughs> Last 35 seconds. Sige, kukunti na yan. Last 28 seconds. Kaya pa.
Ano?
Sige, kailangan natin tapusin ang oras. Kaya mo yan. Last 15 seconds. Last 5 seconds mga katropa. 3, 2, 1.
Na kaya?
Time is up. Sarap dito ate. Ate, hindi mo man nagawang maubos ang pagkain ito within 3 minutes, okay lang yan. Dahil kumasa ka sa ating 3 minutes eating challenge, meron ka pa rin 100 pesos consolation prize. Ate, thank you sa pagkasa sa ating 3 minutes eating challenge.